Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang idadagdag naman natin sa ating play- playlist is logo. So magdadagdag tayo ng video tutorial sa aming playlist na logo. So another logo yung gagawin natin. But this time is logo siya ng uh, brand ng book o logo ng libro. So this is, this is just an example lang. So yung libro na ito o yung logo na gagawin natin is for Filipino Abacus. So let's start. Ang tinype ko lang kay Canva guys is logo para makuha nyo lang yung size ng logo niya. So very simple lang naman yung gagawin natin. So first, syempre dahil logo siya, mag-a-add tayo dito ng circle. So kailangan natin mag-add ng circle. At hindi na natin kailangan baguhin yung page color kasi mag-upload tayo. Pag mag-upload tayo ng logo mamaya or kapag magda-download tayo ng logo mamaya, kailangan is naka-transparent background siya. And yes, kaya ko ito nilalakihan, kailangan talaga natin ng malaki. Kailangan natin makita itong buong page na to kasi maliit lang to guys. Tignan niyo naman yung size ng logo. O, diba? five hundred P X by five hundred P X lang yan. Hindi ko alam kung ilan niya sa inches. So, baka nga, oh, basta maliit lang to. <laughs> And then after that guys, uh, mag-a-add pa tayo ng isa pa. Tapos, maliit lang yung logo natin. I-center lang natin siya. Yan. And then, maglalagay tayo ng border. So, siguro okay na yung four. So, ganun din dito. Tapos, ang ilalagay natin na color dito is brown. Something like that. Tingin tayo ng brown shade. Or beige. Ayan. So, ito kailangan din ay medyo mas lighter. Or mas darker pala. Ito yung nasa labas pala dapat yung medyo lighter. Gawin natin siya ng mas light. Wait lang. Wait lang. Beige. Hanap tayo dito ng beige. Or, wait. Wait! Brown, purple, brown na lang, brown. Palette one. So, siguro ito kailangan darker siya. Tapos yung nasa labas ay kailangan ganitong color. And then, yung nasa ganito, kailangan, yan. Hmm. Ayan, dapat pala. Ganito na lang yung kulay niya. Siguro kailangan puti na lang to guys. Ang hirap, no? Yun lang guys, kailangan talaga kapag gagawa tayo ng logo, tingin kayo dun sa color psychology in logo design. Napaka-importante na nagmamatch o nag nagmamatch yung mga color na gagamitin natin sa logo, no? For example guys, yung yellow. Madalas di ba nakikita natin na yung mga logo ng McDo, ng Jollibee, o ng may mga kainan, may mga color yellow sila. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi nagko-conflict yun ng messages, yung mga bright and highly, yung mga bright and highly visible na colors. Ginagamit yon para makuha yung attention ng mga tao. Di ba? Nakukuha talaga yung attention natin ng McDo, ng Jollibee, kahit ng mga bata pa tayo kasi yung color combination red and yellow.
Kasi, yung color yellow is for cheerful, curiosity, happiness, joy, playful, positivity, sunshine, and warmth. Yun yung nagagawa ng color yellow, guys. Yellow, red, purple, pink, brown, gray, green, orange, white, and blue yung madalas na ginagamit kapag ka gumagawa ng logo. So, try natin na gumawa tayo ng logo na nasa mga colors lang na nabanggit natin. So, for example, blue. So, let's see. Or hindi, white yung pinaka-base. Gawin natin white yan. Then, this is color blue. Or shade niya is blue. Ayan. Tapos, dito naman is yung light blue. Mm-hmm. Yan. And then, ito, ay palitan natin ng ganitong color. Okay. And then, after that, guys, dapat pala itong shading niya, mas, yan. Okay? And then, yan. So, blue yung gagamitin natin. So, hindi naman siya masakit sa mata. Then, gawa tayo ng text. Ilalagay natin is Filipino Abacus. Diyan natin siya sa loob ilalagay. Maglalagay lang tayo ng effects, guys. Itong curve. Tapos, kailangan natin silang lakihan. No? Ay, hindi natin sila kailangan lakihan. Kailangan lang natin i-adjust yung kanilang spacing. So, kunwari ganyan. And then, yung kanilang, ayan. Kailangan pumasok siya dyan sa loob. I-zero natin. Adjust natin ulit yung effects. Ayan. Okay. Then, yung, uh, spacing. Then, adjust natin siya sa center. Okay. Okay na yan. Okay. Tapos, guys, i-duplicate natin yan. Then, isulat naman natin dito is Abacus. Pero, yung effects neto, pabaligtad. Pa-negative yung curve niya. Ilan ba to? Ilan ang curve nito? sixty-one. So, try natin siya ng sixty-one na pa-negative. Ayan. So, lagay naman natin siya dyan. Oh, amazing. Nasa center ba siya? Okay, nasa center. Ayan. So, okay na yan. Tapos, kailangan, uh, iba-iba yung kulay ni Filipino Abacus. Yung bawat letter niya. So, for example, ito red. Then, ito ay pink or green. Then, violet. Then, orange. Orange. And then, medyo red, reddish. Then, blue. Yung N is another green ulit, or yellow green.
Green. Tapos yung O ay, hindi ko mapindot yung O. Yung O is red ulit. Okay. Ayan. Tapos papalitan pa natin yan guys ng font. So yung A, palitan natin siya ulit ng red or ng ganitong kulay naman. Then ganitong blue naman. Ganitong yellow naman siya. Ganitong orange. Aha. Violet. And then yellow green. Yun. Pagtapos niyan guys, palitan natin siya ng font. Siguro Fredoka. Tingnan natin yung sunburn. So maganda din naman siya kung Fredoka siya. Ang cute. Cherry bomb na lang. Malalakihan pa ba natin sila? Try natin. Tapos try natin maglagay ng effects. Oh, ganda. Siguro black. So, ganito din dito. Ayan. So, meron na tayong uh, logo. Kailangan ko lang muna itong lakihan para ma-adjust natin yung sizes. Ayan, okay. Okay. Okay na yan. Okay na yan for me. And then, dito naman sa loob, guys, is maghahanap tayo ng libro. Book. Since book yung gagawa natin ng um, logo. Brand siya ng book. Filipino Abacus book siya. So, pwede naman na ganito. Kaya sa photo, may mga uploaded pala ako. Hindi, dito na lang tayo sa elements because this is just an example lang naman. By the way. Maganda naman sa graphics pala. Ito, oh, yung bata. Ayan. And then, maglagay tayo ng abacus. Ayun. Or dito sa upload, may abacus yata akong uploaded dito. So, hiramin muna natin siya. Wait lang. So, we need this one. Kailangan natin siya i-background remover. Okay. Tapos, kailangan natin siya i-adjust. And then, liitan kasi ididikit natin siya dyan sa book. Kailangan lang natin siyang liitan, guys, para mag-fit siya dun sa book. Ayan. O, diba? Tapos, dun sa kabila, guys, yung abacus naman na may bata. For example, ito. Siya naman ang ilalagay natin dun sa isang page. So, paano kaya natin siya ilalapat dun?
Ang hirap, no? Hindi na lang, huwag na lang, ganyan na lang. So, kailangan natin itong ma... Ito at saka ito, kailangan natin silang mag-group together. Para ma-center din natin sila. So, guys, parang maganda na rin itong gawing orange. Let's see. Hmm, di ba kita naman siya? Tapos, yung pinaka-border niya is gawin na lang natin siyang, tignan natin kung babagay siya sa red. Okay. Ito naman ay gawin natin yellow. Ayan! So, okay na yan sa akin, guys. O, diba? Tapos, kapag i-upload nyo, i-upload, kapag i-download nyo siya, uh, naka-P N G, download, P N G, E, dapat malaki. Tapos, transparent background. So, papakita ko siya sa inyo kung ano na yung kalalabasan niya. Ayan, so mag-add page tayo. So, for example, black yung color nito or orange. Tapos, mag-upload tayo ng files. I-upload natin yung ginawa nating logo. So, makikita na natin siya kung ano yung outcome niya. Siyempre, hindi nakasama yung white na, yung white na page. O, see, ganyan na lang siya. Alisin natin to, gawin natin siyang blue halimbawa. O, di ba? Mm. So, for example, ito ay, ano, hindi, ganyan yung color niya. O, ito yung pinaka-logo. Tapos, guys, yung logo na ginawa niyo, pwede niyo pa ito gawing sticker. Pwede siyang gawing sticker logo. So, i-edit niyo lang siya kapag na-upload niyo na siya, o na-download niyo na siya, tapos na, naka, yung transparent yung background niya. Dito lang kayo pumunta sa effects, then outline. Tapos, yung outline na color is gawin niyo siya ng white. Then, lakihan niyo. O, di ba? Pwede meron kayong sticker logo. So, ganyan lang kadali guys gumawa ng logo or ng sticker logo kay Canva. O, see? Di ba? So, practicein nyo din guys kung paano gumawa ng mga logo kay Canva. At tingnan nyo lang yung mga color combination kasi napakahalaga na may mga color combination talaga kapag gumagawa ng logo. Kasi sa logo pa lang, kahit hindi nagsasalita yung brand, kapag nakita na natin o nakita na ng mga tao yung color ng logo, yung logo na yung magsasalita para sa brand, para sa brand nila. Diba? Tapos minsan sa logo pa lang, naaantig na tayo eh, o kaya naa-amaze na tayo, nagagandahan na tayo, kaya na parang na, na ano tayo na mag-avail ng product nila kasi ang ganda ng logo nila. No? So, we are not so expert pa din talaga pagdating sa logo kasi nag-aaral pa din talaga kami guys. Sabay-sabay tayong natututo. So, maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aming video tutorial o sa mga video tutorial ni Graphic Design Daily. So, marami pa tayong mga pag-uusapan about sa logo. So, for today, ang nagawa pa lang natin is yung uh, color palette ng yellow hanggang pa-orange, no? So, yun nga, gaya na nabanggit ko sa inyo, yung yellow, yung color palette ng yellow papuntang orange is for cheerful, curiosity, happiness, joy, playful, positivity, sunshine, and warmth. So, kaya ko ginamit yung kulay na yon kasi yung Filipino Abacus na book is for kids. No, kapag ka nakikita ng mga kids o nag-compliment sa eyes nila yung kulay ng logo, uh, magugustuhan nila yung book. No? So, yun lang guys. Thank you again for watching. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!